Let's cook my cousin's version of dinengdeng na kalabasa and malunggay. First, magpakulo tayo ng tubig na may pritong isda. Pag kumulo na, saka naman natin ilagay ang ating kamatis at bunga ng kalabasa. Obviously, mahilig siya sa overcooked na kalabasa kaya parati niya itong inuuna. Next is, ilagay natin ang ating bagoong. Dahil ayaw natin ng matinik na bagoong, gagamit tayo ng strainer para masalo yung maliliit na tinik. Hayaan natin itong kumulo, pagkatapos isunod natin ang bunga ng malunggay. Paghalu-haluin natin ito para tiyak na maluto yung mga nasa ibabaw. Next is tikman natin at dagdagan natin ng pampalasa kung medyo matabang kagaya ng asin or ng patis. Isunod nating ilagay ang ating sigarilyas, takpan ito hanggang sa maluto, haluin ito, and we're done! Enjoy!